At ngayon, pag-uusapan natin ang buhay ni Maria, ang ina ni Hesus. Maaaring magulat ang ilan sa inyo sa tema ng video natin ngayong araw. Ang iba ay maaaring maging mausisa kung paano tatalakayin ang paksang ito at kung ito ba ay magdudulot ng kontrobersya sa pagitan ng mga Katoliko at mga Protestante hinggil sa tunay na posisyon ng ina ni Hesus sa plano ng Diyos at sa buhay ng mga Kristiyano. Sa simula pa lamang, hindi na kailangang idiin na ang mga Katoliko at mga Protestante ay may magkaibang pananaw tungkol kay Mary, ang ina ni Jesus. Alam na ito ng lahat at kung uulit-ulitin pa natin ito, parang inuulit lang natin ang malinaw na katotohanan. Gayunpaman, magiging kapaki-pakinabang na itama ang ilang labis na pagpapalagay mula sa magkabilang panig, lalo na kung ihahambing ito sa sinasabi ng salita ng Diyos. Ang hindi balansing pag-uugali ay nagdudulot ng impresyon na ang mga Katoliko ay sumasamba kay Mary at ang mga Protestante ay napupuot sa kanya. Gaya ng sinabi ko, sa katunayan, may mga miyembro ng magkabilang panig na talagang nagpapakita ng ganitong pananaw ng galit o pagsamba, ngunit hindi ko maaring ikatawan ang kabuuan sa ilang tao lamang. Kaya't sa katapusan, ano nga ba ang isang balanseng pananaw tungkol sa Birheng Mary? Ano ang maaari nating malaman ng malinaw tungkol sa kanyang buhay at mga gawa batay sa Biblia at sa iba pang mapagkakatiwalaang mga makasaysayang sanggunian? Iyan ang tatalakayin natin sa video ngayon. At nais ko ring hilingin sa iyo na mag-subscribe, mag-like at magkomento. Sa maraming pelikula, si Mary ay madalas na ipinapakita sa isang romantikong paraan ayon sa konteksto ng kanyang panahon. Maaaring isipin na si Mary ay hindi isang tao na makakapukaw ng pansin ng mga tao. Ipinanganak si Mary sa isang mahirap na pamilya, sa isang walang kabuluhang nayon na tinatawag na Nazareth, at mula sa isang pangkaraniwang pananaw, malamang na hindi siya makikilala sa kasaysayan. Sa simula pa lang si Mary, ayon sa aking pananaw, ay ang pinakamataas na pagpapahayag ng sinabi ni Christ sa apostol na si Paul tungkol sa kapangyarihan ng Diyos na nagiging ganap sa kahinaan. Makikita ito sa ikalawang Corinthians, Kabanata labing dalawa, bersikulo labing siyam. Si Mary ay tiyak na hindi ang imahe ng isang mandirigmang Amazon o isang reyna na may lakas tulad ni Cleopatra. Siya ay isang simpleng babae, natatangi lamang sa kanyang karakter at sa kanyang pagmamahal sa layunin ng Diyos. At ayon sa Ebanghelyo, ang kwento ni Mary, o mas tama, ang kanyang kwento na nakaakibat sa kwento ni Jesus, ay nagsisimula sa maliit na nayon ng Nazareth sa Galilee, kung saan siya binisita ng isang anghel. Sa kakaibang at di inaasahang pagkakataon, Ang kakaibang nilalang na ito ay lumapit sa kanya at binati siya, sinasabing, "Magalak ka, ikaw na lubos na pinagpala, ang Panginoon ay sumasa iyo." Luke isang dalawampu't walo. Hindi natin matukoy kung ang anghel na ito ay talagang nagpakita sa isang maluwalhating anyo o bilang isang pangkaraniwang tao, tulad ng madalas na nangyari noon kung saan ang mga anghel ng Diyos ay nagpakita bilang mga tao at nakipag-usap sa mga ordinaryong tao. Sa anumang kaso, tila habang si Mary ay lumalaki at nagiging isang babae, ang Espiritu ng Diyos ay nagmamasid na sa kanya at nakikita sa kanyang karakter at malalim na espiritualidad ang isang tunay na lingkod ng langit. Alam ng Diyos na sa babaeng ito sa kabataan pa lamang ay maaari niyang ipagkatiwala ang pagdadala ng kanyang anak, ang Mesaya, na dumating sa mundo upang iligtas ang sangkatauhan. Nakita ito ng Diyos kay Mary habang siya'y bata pa. Hindi nagbibigay ang Biblia ng mga detalye ng pag-uusap ni Mary at ng anghel, ngunit tila nauunawaan niya ng husto ang mensahe at higit pa rito alam ni Mary ang malalim na mga kahihinatnan ng alok na iyon at marahil ay natakot siya para sa kanyang hinaharap. Hindi naman magiging makatuwiran kung hindi siya pinayapa ng anghel sa pagsasabing, "Huwag kang matakot sapagkat nakatagpo ka ng pabor sa Diyos." Luke isang tatlumpu. Para lubos na maunawaan ang kwento at ang mga sumunod na pangyayari, mahalagang magsalita muna tayo tungkol sa Nazaret, ang nayon kung saan nakatira si Mary at kung saan lahat ito nagsimula. Ang Nazareth ay walang kapareho sa kahit anong maituturing na isang lungsod. Ito ay isang maliit na nayon na may hindi hihigit sa tatlong daan o apat na raan na mga naninirahan. Marami sa kanila ay malamang na magkamag-anak o hindi bababa sa magkakilala. Ang mga paghuhukay na isinagawa noong labing siyam na raan at limamput lima ng Italianong arkeologo na si Bellarmino Bagatti ay nakahanap ng dalawamput tatlong libingan sa Hilaga, Kanluran at Timog ng lugar. Ang natuklasang ito ay tumulong na tukuyin ang anyo at laki ng maliit na nayon. Ang mga sementeryo ay matatagpuan sa labas ng mga lungsod, kaya't dito malalaman ang hangganan ng Nazaret. Isang pagkatagilid sa silangang bahagi ang nagpapakita na ang bayan ay may sukat na humigit kumulang pitong daan hanggang siyam na daang metro ang haba, talagang isang maliit na lugar. Ang isang malaking bilang ng mga pisaan para sa olibo at ubas, pati na rin ang mga imbakan ng tubig, alak at tinapay ay nagpapakita na ang trabaho ni Joseph, ang karpintero, ay hindi karaniwang gawain ng lugar.
Bukod dito, ang lahat ng palatandaan ay nagpapahiwatig na ang karamihan sa mga naninirahan doon, kung hindi lahat, ay mga mahihirap na tao at malamang na sa malaking bahagi ay nakatuon sa produksyon ng langis ng olibo at alak. Kaya, sa nayon na ito, o mas tama, sa maliit na nayon na ito, kung saan lahat ay magkakakilala, nagpakita ang anghel sa Birheng Mary. Ayon sa Biblia, nang ipahayag ng anghel na siya ay magdadalang tao sa pamamagitan ng banal na Espiritu ng Diyos, si Mary ay naipagkasundo na kay Joseph, ngunit hindi pa sila nagkaroon ng relasyong sexual. Ano ang ibig sabihin nito? Maraming mambabasa ang nagulat sa pahayag ni Matthew Kabanata isa, versikulo labing walo na nagsasabi na si Mary ay asawa na ni Joseph. Ang ilang mga bersyon ay nagsasabi ng desposada, ngunit hindi pa sila nagkaroon ng relasyong sexual at hindi pa sila magkasama sa iisang tahanan. Luka Kabanata isa, mga bersikulo dalawampu't anim hanggang tatlumpu't walo ay nagkukwento ng pangyayaring ito ng mas detalyado. Paano natin ito mauunawaan? Ang pagsusuri sa mga kaugalian ng panahon ay magpapaliwanag ng isyu sa atin. Ang kasal noong panahon ng Biblia ay higit sa lahat, isang kontrata sa pagitan ng mga pamilya na kung minsan ay pinaplanong mula pagkabata pa lamang. Ang bata ay naipapangako sa batang lalaki na hindi nangangahulugang siya ay obligado ng magpakasal dito. Halimbawa, tingnan natin ang kaso ni Rebecca sa Genesis Kabanata dalawampu't apat. Tinanong ng ama kung gusto ba talaga niyang sumama sa lingkod ni Abraham upang magpakasal kay Isaac at alinsunod sa mga probisyon na matatagpuan sa batas ni Moses, humigit kumulang isang taon bago ang aktwal na kasal ay nagaganap ang mga desposoryo. Iyon ay ang mga seremonyang kontraktwal ng pangako sa kasal. Mayroon bang sino mang naipangakong magpakasal na hindi pa natatanggap ang kanyang asawa? Bumalik siya sa kanyang bahay upang hindi siya mamatay sa digmaan at ibang tao ang makasal sa kanya. Deuteronomy Kabanata dalawampu, versikulo pito. Ito sa makatuwid ay isang pangako sa kasal, isang kiddushin kung tawagin nila, o isang uri ng pag-iisang dibdib. Ngunit tandaan na ito ay isang tunay na pangako na ang lalaki ay tinuturing ng asawa ng kanyang ipinangakong babae at hindi maaaring pawalan ang kasunduan maliban sa pamamagitan ng isang dokumento ng pagpapalaya. Kaya ang ilang mga tagapagsalin na mas kamakailan lamang ay nagmumungkahi na ang salitang Griego na mnesteo na lumalabas kapwa sa Matthew at Luke ay dapat isalin bilang ipinangako sa kasal at hindi asawa. Ang salitang desposada ay nagpapagaan ng sitwasyon, ngunit hindi ito nalulutas dahil sa pagiging dalawang kahulugan nito na maaaring mga hulugang kasal o ipinangako sa kasal. At ano ang nangyayari sa pagitan ng pag-iisang dibdib at ng mismong kasal?
Kaya, narito ang paksa ng dote at kailangan kong ipaliwanag ito sa iyo. Ang dote ay isang mahalagang bahagi ng kontrata sa kasal. Ito ay ibinibigay sa pagitan ng tunay na kasal at ang kasal ng kasunduan. Ang mga pamilya ay nagkakaisa sa pamamagitan ng pag-aasawa ng kanilang mga anak at bumubuo ng mga espesyal na uri ng dote na bahagi ng kontrata ng pamilya. Isa sa mga ito, ang mohar, ay isang halaga na ibinabayad sa ama ng nobya bilang isang uri ng bayad pinsala para sa pagkuha ng kanyang anak mula sa kanyang tahanan. Iyon ay, sa kanilang pang-unawa, kung ang binata ay handang magbayad ng isang malaking halaga upang magpakasal sa dalaga, iyon ay isang pangunahing pahayag na kaya niyang gawin ang tatlong bagay. Una, na tunay niyang minamahal ang dalaga sapagkat siya ay handang magbayad para magpakasal sa kanya. Ikalawa, na siya ay may sapat na kakayahan upang itaguyod ang kanyang sarili. Hindi niya maaaring gamitin ang mana o pera ng kanyang ama upang buuin ang dote. At pangatlo, na siya ay isang masipag na tao. Kaya't ang ama ay natitiyak na hindi niya ibinibigay ang kanyang anak sa mga kamay ng isang hindi maaasahang tao. At sa panahong ito, habang itinatayo ni Joseph ang dote upang bayaran ang ama ng kanyang nobya, si Mary ay lumitaw na buntis sa pamamagitan ng gawain ng Diyos. At ayon sa mga Hudyo na mapagkukunan noong panahon, ang panahong ito ng pag-iisang dibdib at kasal ay hindi dapat tumagal ng higit sa labindalawang buwan. Kaya't bukod sa pagbuo ng dote, ang panahon ng pag-iisang dibdib ay isang angkop na oras din upang maghanda ng mga plano para sa kasal, sa pagtayo ng bahay ng mga ikakasal at sa paghahanda ng silid ng nobya. Sa ilang pagkakataon, isang tolda ay itinayo upang ang mga ikakasal ay magkaroon ng kanilang unang relasyong sexual. Ito, kung minsan, ay inihahanda sa tahanan ng ama ng lalaki kung sakaling wala pa siyang sariling bahay. Ang silid ng nobya ay dapat na maayos na idisenyo upang tumanggap ng bagong kasal. At mahalaga gayunpaman na bigyang diin na sa panahon ng pagbuo ng dote, ang mga ikakasal ay hindi maaaring magkaroon ng anumang uri ng relasyong sexual. Anumang pagbubuntis sa panahong ito ay isang malaking kahihiyan para sa babae at sa kanyang buong pamilya. Kaya't ang balita na si Mary ay buntis ay nagdala ng mas maraming problema kaysa pagbati sa panahong iyon. At kung hindi dahil sa interbensyon ng anghel, si Joseph mismo ay baka iniwan na siya. At ito ay matatagpuan sa Matthew Kabanata isa, mga bersikulo dalawampu hanggang dalawampu't lima. Kaya't hindi mahirap isipin ang iskandalo na maaaring idulot ng balitang iyon.
Si Joseph ay may karapatang legal na akusahan si Mary ng pangangalunya na nagsasabi na ang batang nasa kanyang sinapupunan ay hindi kanya, at ito ay naaayon sa Numbers Kabanata lima, mga bersikulo labing isa hanggang tatlumpu't isa. Si Mary ay nasa panganib na mapatay sa pamamagitan ng pagbato, kahit na ang mga Hudyo noong kanyang panahon ay wala ng karapatang magsagawa ng hustisya sa kanilang sariling kamay. Marahil iyon ang dahilan kung bakit napagpasyahan ni Joseph na iwan siya ng palihim upang bilang kanyang nobyo, walang sino man ang maaaring mag-akusa sa kanya, sapagkat ayon sa panahon, ang nobyo o asawa, sa kasong ito, ay ang tanging tao na maaaring legal na magsampa ng kaso ng pangangalunya laban sa kanyang kasintahan. At kung siya ay nawala, walang legal na paraan upang parusahan si Mary. Kaya't napagpasyahan ni Joseph na iwan siya ng palihim. Ang kanyang pagmamahal para sa kanyang nobya kasama ng kanyang pagsunod sa boses ng anghel ay humantong sa kanya na sa wakas ay isuko ang kanyang ideya ng pagpapalaya o pag-alis sa nobya at magpakasal kay Mary. Maaaring dinala niya siya sa kanyang tahanan bago pa ang nakatakdang panahon para sa kasal. Ito ang ating naisip sa Matthew Kabanata isa, mga bersikulo dalawampu't apat hanggang dalawampu't lima. Ang Ebanghelyo ni Luke ay nagsasabi na si Mary na buntis ay pumunta kay Elizabeth, kanyang kamag-anak, at nanatili roon ng ilang panahon. Ang Ebanghelyo ay hindi nagbibigay linaw sa mga dahilan ng pagbisita ni Mary kay Elizabeth, ngunit isinasaalang-alang ang mga kalagayan ng kanyang pagbubuntis at ang katotohanan na siya ay nagpunta roon nagmamadali. Posible na isipin na ang tahanan ni Elizabeth ay naging isang kanlungan para sa batang si Mary na nagdadalang tao. Ang mga naninirahan sa Nazareth ay palaging nagpakita ng maliit na pagtanggap kay Jesus at walang dahilan upang isipin na ito ay naiiba patungkol sa pagbubuntis ng kanyang ina. Ang landas ni Mary ay palaging puno ng kahirapan at palagiang pagtitiwala sa Diyos. Ang Ebanghelyo ay nagpapatuloy sa pagsasabing, habang si Mary ay buntis, isang kautusan mula kay Cesar ang nagpilit sa lahat sa bansa na bumalik sa kanilang lugar ng pinagmulan, sa kanilang kaso, Bethlehem, upang sundin ang kautusan ng census ng populasyon. Totoo na, ayon sa mga kaugalian ng panahon, maaring hindi obligado si Mary na sumama kay Joseph sa Judea, ngunit isinasaalang-alang ang kanyang sensitibong kalagayang panlipunan sa mga naninirahan sa Nazareth. Tandaan, isang birhen na biglang nabuntis na sinasabing ang kanyang anak ay anak ng Diyos. Hindi mahirap isipin na si Joseph ay may sapat na dahilan upang hindi siya iwanan mag-isa sa Nazareth. Hindi dapat naging madali para kay Mary na harapin ang mga pagtingin, mga pagtatangi, ang mga pag-aalinlangan ng mga tao na nag-iisip na si Jesus ay isang hindi lehitimong anak.
Bunga ng isang lihim na relasyon ng kanyang ina. Sa katunayan, may isang posibleng pahiwatig ng pag-aalinlangan na ito sa Ebanghelyo ni John nang sinabi ng mga Hudyo, bilang tugon kay Hesus, gamit ang isang uri ng ironya, sa pagsasabing, kami ay hindi ipinanganak sa labas ng kasal, mayroon kaming isang ama at iyon ay Diyos. John walo apatnapu't isa. Sa ibang salita, hindi kami ipinanganak tulad mo, Jesus. Kami ay bunga ng isang lehitimong relasyon, kaya't kami at hindi ikaw ang may Diyos bilang ama. Kahit na ito ay hindi konklusibo, ito ay isang posibleng interpretasyon ng teksto ni John at ang mga indikasyon na natagpuan sa isang dokumento mula sa ikalawang siglo ay nagpapahiwatig na may matagal na ang tradisyon o chismis na si Hesus ay sa katunayan anak ng isang lihim na relasyon ni Mary na ipinangako na kay Joseph sa isang Romanong sundalo na tinatawag na Pantera na dumaya sa kanya at pagkatapos ay iniwan siyang buntis. Ang pahayag na ito ay inulit pa noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig nang nais ng mga Nazi na patunayan na si Jesus ay hindi isang Hudyo. Paniwalaan mo ito? Isipin mo ngayon si Mary na namumuhay sa mga chismis na ito noong kanyang panahon, na kailangang tiisin ang mga hindi direktang akusasyon, ang mga tagong pagtatangi, ang mga mapanghusgang tingin, ang mga malisyosong salita ng mga kababaihan ng Nazaret, halos lahat ng kanyang mga kamag-anak at ang pinakamasama sa lahat, alam niyang talagang mahirap para sa iba na maniwala na siya ay isang birhen. Ang pananampalataya ni Mary ay labis na nasubok. Maraming tanong ang maaaring itanong. Bakit hindi nagpakita ang anghel sa buong nayon at inihayag sa lahat ng mga kapitbahay na si Mary ay hindi iyon na sinasabi nila? Bakit pinayagan ng Diyos na ang babaeng ito na napakahalaga ay dumanas ng ganoong kahihiyan, samantalang siya ay naging tapat sa pagtanggap sa utos na ibinigay sa kanya? Hindi ko alam kung ano ang ginawa ng Diyos upang pakalmahin ang puso ni Mary ni kung sinagot niya ang kanyang mga katanungan. Ngunit alam ko na si Mary ay nanatiling tapat, tahimik na tapat. Sinasabi ko na tahimik sapagkat, ayon sa Ebanghelyo, nakita pa niya ang mga kamanghamanghang bagay na nangyari. Halimbawa, ang mga pastol na dumating na nagsasabing nakita nila ang mga anghel sa kalangitan ng Bethlehem na naganunsyo ng lugar ng kapanganakan ni Jesus at dalawang taon pagkatapos ay darating ang mga mago mula sa silangan. Ngunit sa puntong ito, kawili-wili, ang Ebanghelyo ay nagsasabi na si Mary ay nanatiling nakikinig at iniingatan ang lahat ng mga salitang ito. Binubulay-bulay ang mga ito sa kanyang puso, Luke dalawa, labing siyam. Ito ay isang pahayag na lumilitaw ng dalawang beses sa kabanatang iyon ng Luke na nagpapahiwatig marahil na si Mary ay umiiwas na pag-usapan ang mga bagay na nangyari marahil sapagkat alam niyang walang maniniwala sa kanila.
Ito ay isang kwento na masyadong kamangha-mangha at ang kawalang pananampalataya ng mga tao ay nagdala sa kanila upang isipin na si Mary ay nagsisinungaling. Mas mabuti na huwag sabihin ang anumang bagay, itago ito sa kanyang puso at magpasiya sa kalooban ng Diyos. Pagkatapos si Jesus ay ipinakilala sa templo, si Simeon at ang propetisang si Ana ay naroon upang kumpirmahin sa puso ng kanyang mga magulang sa pamamagitan ng mga salitang pinangungunahan ng Espiritu Santo ang kahusayan ng batang iyon. Pinagpala ni Simeon at sinabi kay Mary, ang ina ng bata, "Narito, ang batang ito ay nakatalaga para sa pagkawasak at muling pagbangon ng marami sa Israel at upang maging tanda na kinakalaban. Gayon din isang tabak ay tatagos sa iyong sariling kaluluwa upang mahayag ang mga iniisip ng maraming puso." Luke dalawa, tatlumpu't apat, tatlumpu't lima. Narinig ni Mary na dapat din siyang magdusa para sa kanyang anak. Ang pahayag na iyon, isang tabak ay tatagos sa iyong sariling kaluluwa, ay nagsasalita na para sa sarili. At ang mga ina na nakikita ang video na ito ay maaaring mag-isip ng kaunti kung ano ang ibig sabihin ng marinig ang ganoong hula tungkol sa iyong anak, ang iyong nag-iisang anak, at ganoon ang paglipas ng mga taon. Si Jesus ay lumaki at tiyak, palaging binabantayan ni Mary at Joseph habang ang mga bagay ay nagaganap. Gayunpaman, si Jesus ay patuloy na masunurin sa kanila at ang kanyang ina ay patuloy na iniingatan ang mga bagay na ito sa kanyang puso. Luke dalawa, limampu't isa. At narito ang isang impormasyon na maaaring magulat ka. Isinasaalang-alang na ang karaniwang edad ng pag-aasawa ng mga kababaihan sa Israel noong panahon ni Christ ay nasa pagitan ng labindalawa at labinlimang taon. Malamang na ito ang edad ni Mary nang lahat ng ito ay nangyari. Isang batang babae na sa ating konteksto ay maaari pang nag-aaral sa high school. Ngunit isang batang babae na may kaluluwa ng isang babae, isang batang babae na may pananampalataya, isang pananampalataya na magugulat ang maraming matatanda sa paligid. Dumating na ang oras ng krus at pagkatapos ng isang mahabang paglalakbay para sa Panginoon, naroon siya, si Mary, nakatuon sa pagtatapos ng lahat ng nakita at narinig niya at pinag-isipan sa kanyang pakikipagtagpo sa anghel na si Gabriel. Ang presensya ni Mary sa tabi ng krus ay tiyak na isang malaking emosyonal na suporta para kay Christ at hindi natin maaaring pagdudahan ito. Sapagkat kahit na siya ay anak ng Diyos, siya ay nasa lupa bilang tao at bilang tao siya ay naramdaman ang takot, sakit at pag-abandona. Hiniling niya sa mga alagad na huwag siyang iwan ng mag-isa sa oras na siya ay nagdarasal sa Gethsemane.
At ngayon na ang lahat sa kanila, maliban kay John, ay tumakas, ang presensya ni Mary ay naging napakahalaga sa Kalbaryo. Maaaring sabihin na mismo ang Diyos ang nagpadala kay Mary hanggang sa paanan ng krus upang ang kanyang presensya bilang ina, disipulo at kaibigan ay magbigay ng lakas sa anak ng Diyos sa kanyang huling pakikibaka laban sa kasamaan at ang kanyang takot sa kamatayan sa krus. Hindi tiyak, si Mary ay hindi isang ordinaryong babae. Siya ay tinawag ng Diyos para sa isang dakilang misyon. Hindi ko maaaring payagan na ang kanyang pangalan ay tratuhin ng walang respeto. Sa katunayan, kung ang media at ang mga magulang mismo ay mas bibigyang diin ang karakter ni Mary, ang kanyang kwento at ang kanyang halimbawa, maraming kabataan ang hindi maghahangad na maging katulad ng mga mang-aawit at aktres na may kaduda-dudang moral na pag-uugali. Si Mary, mga kaibigan, ay dapat maging modelo ng isang batang babae at hindi isang rock singer na halos walang suot na damit sa harap ng karamihan ng mga kabataan sa isang festival. At bago ako tawagin ng iba na fanatiko, sinasabi na walang kinalaman ang isa sa isa pa, na walang problema sa mga batang babae na gustuhin ang mga awit X o ang actress Ryuko. Hayaan mo lang akong sabihin ang isang bagay upang pag-isipan mo. Sa una, ang pagkagusto ay isang bagay, ang pagsamba ay isa pa. Ang paghanga sa talento ng isang tao ay isang bagay, ang paggamit sa taong iyon bilang modelo ng buhay ay iba pa. Kaya't mag-ingat, sino ang mga modelo ng buhay ng mga kabataan na nasa iyong tahanan? Nesyon, subukan mo. Kunin ang mga kabataang babae na pupunta sa festival ng musika at tingnan kung ang kasabikan ng mga batang ito ay kapareho para sa mga bagay ng Diyos. Kapag sinasabi kong mga batang babae, ito ay dahil sa paksa tungkol kay Mary, ngunit ang mga batang lalaki ay kasama rin sa sinasabi ko. Ibig sabihin, ang iyong mga anak ba ay pumupunta sa simbahan na may kaparehong kasabikan na mayroong sila para sa festival ng Lollapalooza? At ito ang usapin. At kung ang pangalan ni Mary ay mas malakas kaysa sa pangalan ni Beyonce, tiyak na magkakaroon tayo ng mas kaunting problema sa droga at ligaw na kabataan. Ngunit sa kabilang banda, bago magprotesta ang isang ebangheliko na nagsasabing, dapat nating itaas ang pangalan ni Hesus at hindi ang pangalan ni Mary, hayaan mo akong sabihin na ito ay isang maling pananaw. Maraming mga sermon at kahit mga himno ng mga Kristiyanong aklat ng himno na gumagamit ng mga halimbawa mula sa Biblia upang hikayatin ang mga kabataan sa ating panahon, at walang matinong protestanteng pastor ang magrereklamo tungkol dito. Sinasabi natin, halimbawa, na ang mga kabataan ay dapat maging katulad ni Daniel, tulad ni Joseph ng Egypt. Dapat nating tiisin ang paghihirap tulad ni Job.
Ngunit tila ang halimbawa ni Mary ay naging isang bagay na hindi tanggap sa gitna ng mga ebangheliko, na para bang siya ay isang bagay na walang halaga o na para bang anumang paborableng pagbanggit sa pangalan ni Mary ay automatikong isang kompetisyon sa pangalan ni Hesus. Hindi ganoon. Si Mary ay tiyak na dapat lumitaw sa listahan ng mga bayani at mga bayani ng Diyos at dapat nating kunin ang kanyang halimbawa bilang modelo para sa marami sa ating mga kabataan, lalo na ang mga batang babae. Ngayon, marahil isang Katolikong tagapanood na nanonood sa akin ay maaari ring nagtataka. Sa dami ng ipinapakitang damdamin para kay Mary, bakit hindi na lang magpasakop sa kanya ang ibang mga relihiyon at maging deboto tulad namin mga Katoliko? Kung siya ay maaaring maging modelo para sa amin, bakit hindi natin siya maaaring sambahin bilang ina ng anak ng Diyos? Ito ay mga tanong na taos-puso at matapat, at kasama nito ay may mga iba pang tanong tulad ng paano maaaring maging modelo si Mary para sa ating mga batang babae kung siya ay nabuntis noong kabataan pa lamang? Maaari ba talaga tayong maniwala na siya ay birhen? May lohika ba sa kwentong ito? Nagkaroon ba siya ng ibang mga anak bukod kay Jesus? Ano ang espiritual na relasyon sa pagitan ni Mary at ni Jesus Christ? Maaari ba natin siyang gawing modelo, ngunit hindi tagapamagitan sa pagitan ng mga tao at ng Diyos? Paano natin mauunawaan ang mga bagay na ito? Ito ay mga seryosong tanong at nararapat na magkaroon ng malalim, balanseng at mabuting nakasalig na sagot. Kaya't isinasaalang-alang na ang video ay nagiging masyadong mahaba, tayo ay magtatapos na ngayon. Inaanyayahan ko kayo at ang inyong pamilya na panoorin ang pagpapatuloy ng paksang ito sa susunod na linggo dito sa channel ng Komunidad ng Kristiyano. Kaya, huwag palampasin ang pagpapatuloy ng paksang ito tungkol sa kwento ng Birheng Mary. Hanggang sa muli!